Maayo gali maggala na gab-i sa Maynila, mga idol. Adi gani ho, naggala-gala kami. Tag siyempre, kaupod ko dida an Joyride. Tag siyempre, may igwa kami mapa na inggamit, mga idol, kay basi matalang kami. Idi, wow. <laughs> Ada, kaayuhan la gali maggala didi na gab-i, mga idol, kay maiwat na an sarakyan, tag iwas pa sa traffic. Wow, kaya kung maggala kamo, dapat gab-i lang, ayaw aga, kay pagkaaga, mga idol, aram nyo naman, mainit na, tag matraffic pa. Oh, ha? Shoutout gali sa mga kababayan naton Masbateño na adi niyan sa Maynila, adi si Dudski, nagagala-gala, ada. <laughs> Nano, maupod kamo, kay kung gusto nyo mag-upod, PM nyo lang ako, kay para sagot nyo, pamasahe ta. <laughs> Adi na, mga idol. Na, tag kaayusan la didi, mga idol, maggala sa Maynila, kay warang buro brownout. Oh, kita nyo naman, pawa-pawa. Oh, shoutout gali sa Masilco san Masbate, kay pirmi na la brownout. Bayan sa Masbate, number 1 na, mga idol, ang bayan sa Masbate na pirmi na la brownout. Kaya shoutout na lang sa Masilco dida. Ayan, di ko na aram, mga idol, kung hain na kita. Yan, kung aram mo na ini na area, mag-comment ka na <laughs> dida kay para naman matabangan mo kami. <laughs> Ayan. Na, kaayo laki maggala didi, mga idol. So, first time ko ini, mga idol, na maggala na nakamotor. Kay kadamuan ngani na pirmi kita naka-bus, tag naka-big jeep. So, didi na-try ko na mag-joyride na lang anay. Tag sabi ko sa joyride, maparupasyar kita. Sabi niya sa akon, "Pakain man?" Sabi ko, "Bahala ka na. Basta, iuli mo ako pagkatapos naton joyride." <laughs> Tag an kaayusan la, mga idol, pag naggala ka dinhi na gab-i, damo-damo ka makikita na TV na daragko didi sa kamino, ada gani ho. Ta, laki. Sa Masbate, mga idol, wara ka sanin makita. Kay an Masbate, puro na la brownout, kaya wara gad kita makita, mga idol. <laughs> Adi na gani, mga idol, dili ko na aram kung hain na kita didi. Na, basta sabi ko, magakuha-kuha la akong video. Basta sabi ko sa joyride, i-turtur mo lang ako, tag basta ako nang bahala sa imo, tag ikaw naman bahala sa akon. Ayaw la ako pagaitalang kay laki nunoy, miskin taga Masbate ako, tiyokon ta ikaw. <laughs> Adi na gani, mga idol, nagala-gala na gani kami didi. Sabi ngani san joyride, "Magtiwala ka la sa akon, kay ako bahala sa imo." Sabi ko gani, "Oo, tiwala ako sa imo. Basta ikaw, magtiwala ka man sa akon, kay kung di ka magtiwala sa akon, tuokon ta ikaw." <laughs> Adi na nga, mga idol, nakaabot na kami didi, oh, sa agihan san turo tren na hinahanap pa namon dida an agihan san turo truck, agoy, Rodi. <laughs> Ay, laki. Kaya naisip ko, mga idol, na mag-joyride na lang kay sa jeep ngani, mga idol, siksikan na, grabe pa nimo katakin na grabe baho san kilikili. Agoy, Rodi, bagan dili ako makahangos, sabi ko. Tag na-try ko naman magsakay sa bus. Ta, sa bus baya, mga idol, grabe an traffic, kaya nakaturog naman ako. Pagmangno ko, agoy, Rodi, lagpas na ako sa akong destinasyon. Kaya nano nangyari, nagbalik na naman ako. Kaya maayo pa na nag-joyride na lang ako, mga idol. Kaya didi gali, mga idol, pakadto ako sa Cubao. Kaya adi ako sa QC, hali, mga idol, sa Sandigan ng Bayan daw, mga idol.
Ambot sani kay puro sandigan daw, wara man san masandalan, puro la daw sandigan. <laughs>
At habang nagta-travel tayo, mga idol, magsha-shoutout, shoutout muna tayo. Shoutout sa Bag-anon Group at sa Team Squadron, mega mega shoutout, especially kay Ma'am Jiki Vlog Toronto, Canada, kay Idol Christopher Biatuang, kay Sally Kitchen, at sa iba pa, mga idol. At syempre, shoutout din sa ating mga kapwa Masbateño dyan at mga content creator ng mga taga Masbate. Mega mega shoutout sa inyo, mga idol. Yan. At kung hindi ka pa nakapag-follow, mag-follow ka na kay oras-oras, moro minuto, oro adlaw, igwa kitang upload, mga idol. Yan, kung dili man kita naka-upload, ayan, busy ako, busy ako, nagaudo. <laughs> Ayan, dili ko na aram, mga idol, kung hain na ini. Na, kay may duwa tulo na didi na agihan. Ang kaibahan la didi, mga idol, sa Maynila, pag namali ka sa sulod, dili ka nakalabas. <laughs> Kay di ka nakaliko, mga idol, kay igwa na da san nakabara sa tunga, dili pareha sa Masbate na pag nakalagpas ka, maliko ka na lang. Didi, pag lumagpas ka, agoy, rodi, abot ka sa Baguio dayon. Kung dili man sa Sorsogon. <laughs> Wara na likuan. Yan. Adi na gali kami, mga idol, sa ubos. Dili ko aram kung hain na kami sani, kay sabi ko sa Joyride, "Pakain na kita." Sabi niya, "Aw, kay sabi mo mag-joyride, aw, relax ka la dida. Ako bahala sa imo." Aw, ta, kay sabi man niya na relax lang daw, di okay. Basta ang sabi ko sa imo, ayaw lang ako pagitalang, kay pag tinalang mo ngani ako, Nonoy, tukon ta gad ikaw. <laughs> Adi na, mga idol. Tag ang kagandahan gali didi, mga idol, sa idalom san <laughs> tulay, damo-damo san ilaw. Oh, kita mo, mapawa-pawa ang mga idol, baga man lang adlaw an amon biyahe. Na, dili pareha sa Masbate, na pagpatak sang gab-i, agoy, rodi. Madulumon na. Yan, kay pirmi na la brownout, na ano na, MASELCO. Kaya pa ba? Kay kung dili na kaya, mag-give up na. Kay para makailis an iba. <laughs> Yan. Adi na gani, na. Kaayo gali didi, mga idol. Pag maggala-gala na, kay makita mo didi, mga idol, an mga balay san mga putyukan, ho. Na, mga kadaragko pa naman san balay san putyukan, mga idol, ho. Na, mga mailaw-ilawon pa naman. Yan mga building baya, mga idol. Amin an balay san putyukan. Na, pasensya na kamo kay nyana lang nakaabot si Dodski sa Manila, mga idol. Na, tag adi ngani, mga idol, nakaabot na kita didi sa crossing na ini, crossing nursery. <laughs> Na, didi gali, mga idol, maghulat ka anay na magpula. Kay kung dili magpula, mga idol, diretso ka. Sa kay pag magpula daw ina na stoplight, mga idol, mag-udong ka dida. Kay kung dili ka mag-udong, banggaan ka, agoy, rodi. Masakiton pa naman. Kaya adi, mga idol, nag-green na, kaya nakadalagan na kami. Sabi ko sa Joyride, "Pakain na naman kita." Relax la dida. Okay, relax man lang gyapon. Sige, relax la kita. Kuha-kuha gyapon kita sa video, mga idol. Tag siyempre, mga idol, tapuson nyo ang video.
Tag ayaw nyo pag-skip an ads naton, mga idol, kay amo ina ang pagpahigos sa amon na mga content creator. Kaya dako-dako ina na bagay sa amon, mga idol, no? Kaya pag may ads kamo na nakikita, ayaw nyo man tabi pag-skip, maluoy man kamo sa amon. Na, adi na gani kita, mga idol, nagadalagan gihapon, dili ko na aram kun hain na kami. Kay an Joyride lang an nakaaram, mga idol. Pero miskin papano, naga-enjoy kita sa aton travel. Yan. Aw, kay kun aram ko la na may mga kababayan kita didi, an mga kababayan ko na la tani an akon in contact para makaupod-upod na la ako sa inda travel. Ang problema man, kay an aton mga kababayan, puro busy. Daka nagapinusli. <laughs> Agoy, Rosie. <laughs> Adi na, mga idol. Kaya dire-diretso gihapon an aton biyahe. Tag siyempre, mga idol, didi ta na lang siguro tapuson an aton vlog, ano? Ay, cut ta na lang anay an aton video kay para sa susunod, igwa naman kita mai-upload. Kay kung ubuson ta man ini, mga idol, ta, nano na lang, wala na kita sa mai-upload buwas. <laughs> Kaya, mga idol, hanggang didi na lang an aton video. Muli, ako'y nagpapasalamat. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nag-iiwan ng kasabihan, hindi pa sikat, pero laos na. So, dito na lang. Ingat na lang tayo, mga idol.